Ano nang nangyari?
Natupad na po ang inyong pinag-uutos.
Maaasahan ka talaga. <laughs> Sa sandaling lahat ay magkamalay, magugulat sila pag nakita nilang si Snow White na ang reyna ng kaharian ng bundok amihan. <laughs>
Snow White! Snow White! Snow White! Snow White, nasan ka ba?
Johnny!
Bossing, anong balak niyong gawin sa mansanas?
May lasa ng mansanas na yan.
Palagay ko, kumagat si Snow White sa mansanas na ito.
Ang sabi niyo, may lasa ng mansanas na yan. <laughs> Ano? Hindi ako maniniwalang kumagat siya dyan! Tingnan niyo ang mga plato! Malinis ang lahat, pati ang mga baso. Ibig sabihin na unang dumating sa atin si Prinsesa Snow White. Snow White! Lumabas ka na! Nais ka namin pasalamatan dahil ililigtas mo kaming lahat. Snow White, huwag ka na magtago. Lumabas ka na dyan! Snow White! Snow White! Lumabas ka na! Magpakita ka! Huwag mo sabihin naiiyak ka pa! Sige na, huwag ka na magtago!
Charlie, tama na yan!
Nakakapagtaka. Dati naman, ang bilis-bilis ko siyang makita, pero ngayon,
Charlie!
ibig sabihin magaling na siyang magtago.
Charlie, magpakatatag ka.
Snow White!
Hmm? Tingnan niyo! Hmm?
Huh? Narito na siya! Ang asul na agila!
<laughs> Ilang sandali na lang at mapapalitan ko na itong matandang katawan.
Anong sabi niyo? Wala nang buhay si Snow White? Hindi maaari. Snow White. Ha? Sino ka?
Milarka!
Milarka?
Ang kaluluwa ni Snow White ay nakakulong ngayon sa mahiwagang salamin. Magiting na mandirigma! Kunin ang banal na espada at iligtas mo siya! Iligtas mo ang mahal na prinsesa!
Anong banal na espada?
Konting tiis na lang, aking prinsesa. Sandali na lang at matatapos na rin ang lahat ng iyong paghihirap. Konting panahon na lang ang ipaghihintay. <laughs> Kabog! Habang wala ako rito, mahigpit mong babantayan ang katawan ni Snow White. Naiintindihan mo? Ngayon, simulan na natin ang trabaho. Numa mari liki mamay no, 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 numa mari liki mamay no.
Ito pala ang banal na espada.
Asul na agila, magiting na mandirigma. Prinsipe Richard, sa ngalan ng katarungan at kabutihan, banal na espada ay bunutin at kapangyarihan ay kamtin.
Banal na espada. Sa ngalan ng kapangyarihan ng apat na elemento, ng apoy, ng hangin, at kapangyarihan ng lupa at tubig, bigyan ako ng kapangyarihang labanan ang kasamaan.
Hindi nga ako nagkamali! Siya ang ating bayani!
Binabati kita, Richard!
Milarga, handa na ako! Doon sa bundok amihan!
Bakit, Cha?
Ang simoy ng hangin.
Ano?
Nararamdaman ko ang kakaibang hangin.
Cha?
Nararamdaman ko rin may kakaibang nangyayari sa gubat. Humihingi sila ng tulong. Kailangan pumunta ako doon. Bilang prinsipe nila, kailangan tumugon agad ako sa kanilang pagsusumamo. Ngunit papaano? Anong gagawin ko? Kailangan mailigtas ko sila ngayon!
No mamario liko mamaino. No mamario liko mamaino. No mamario liko mamaino.
Prinsipe Richard, umaasa kaming maililigtas mo si Snow White bago mahuli ang lahat.
Gusto ko sanang sumama sa'yo, subalit marami pa rin akong dapat gawin.
Gobi, wala kang dapat ipag-alala. Ang mahalaga, iisa tayo na hangarin at magawa ang ating mga tungkulin.
Mag-iingat ka!
Hangad namin ang iyong kaligtasan.
Ipagdasal niyo na lamang ang kaligtasan ng buhay ni Snow White.
Sandali! Ano ibig mo palabasin?
Huh?
Sandali! Minamalit mo yata kami, ah!
Jolly, Goldie.
Akala mo ba'y makakaya naming tumayo na lamang dito?
Kung ganon, sasama kami sa'yo.
Tama, sasama kami.
Kung ganon, tayo na!
No mamario liko mamaino. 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 No mamario. No mamario liko mamaino. No mamario liko mamaino. No mamario liko mamaino. No ma.
Sila ang mga kawal ni Reyna Cristel. Hindi sila kawal ni Haring Conrad. Mag-iingat kayo sa kanila.
Ako nang bahalang humarap sa kanila! Hanapin mo na ang mahal na prinsesa!
Wala rito ang Reyna.
Sundan natin si Richard!
Snow White! Patay na ang Reyna. Pero paano nangyari ito? Oh!
Goldie, tingnan mo! Napakalaki niya!
Humanda ka!
Kailangan pigilan niyo ang paniking yan.
Bilisan niyo!
Prinsipe Richard!
Jack!
Tamang-tama na naman ang dating ko.
Pumasok ka na rito.
Ha?
Milarka! Milarka! Kailangan kasama mong pumasok sa salamin ang magiting na prinsipe sa alamat ng asul na agila.
Richard! Tapusin mo ang banal na espada! Please!
Banal na espada, ibigay mo sa akin ang iyong kapangyarihan upang mailigtas ang babaeng aking pinakamamahal.
Ha? Ha?
Richard! Mag-iingat ka! Gawin mo ang lahat ng iyong magagawa upang maibalik ang buhay ni Snow White. Aasa kami sa inyo magiging tagumpay!
Ipinangangako ko! Umasa kayo!
Kapag nabigo ka, sisisihin kita sapagkat ikaw ang may kasalanan ng lahat!
Ito na ang kaharian ng kadiliman. Ano yun?
Ang kastilyo ng buhay.
Huh? Kastilyo ng buhay?
Oo.
Bakit?
Sapagkat sa kastilyo niya makukuha ang walang hanggang kabataan sa oras na maligo ka riyan.
Kung ganoon, doon pupunta ang masamang espiritu na ating dapat puksain.
Richard! Richard!
Nararamdaman ko ang unti-unting pagbabalik ng aking lakas at kapangyarihan. Nararamdaman ko na rin ang muling Pananariwa ng aking kabataan.
Prinsesa Snow White, ililigtas kita.
Wala talagang makakapigil sa aking kagustuhan. Ha?
Richard!
Maligayang pagdating sa iyo, prinsipe ng mundo. Binabati kita. Totoo nga palang magiting ka, subalit naaawa ko sa iyo sapagkat napakaagang mautas ang buhay mo.
Tumigil ka! Narito ako upang iligtas ang buhay ni Prinsesa Snow White at upang wakasan na rin ang iyong kasamaan. Magtutuos tayo!
Mga kaawa-awang nilalang. Sige, kung mapilit ka, pagbibigyan kita.
Tingnan natin kung sino matatalo. Tandaan mo, ang kabutihan lang ang may puwang sa mundo.
Hanggang diyan ka na lang. Snow White, ngayon pa lang sumuko na kayo. Huwag na kayong umasa pang makakaalis pa ng buhay dito. Pero napakapalad mo pa rin kung tutuusin sapagkat kasama mong magwawakas ang buhay ng iyong pinakamamahal na si Richard. Magsama kayo sa kaharian ng kadiliman.
Richard! Richard!
Paano ko kaya magagapi ang dambuhalang ahas na ito?
Kaharap na ni Richard ang makapangyarihang nilalang ng kadiliman na siyang dahilan ng lahat ng kaguluhan sa buhay ni Snow White. Magawa kaya niyang iligtas ang pinakamamahal na prinsesa? May lakas kaya ang banal na espada na labanan ang kapangyarihan ng kadiliman?